Hi mga Lods, magandang gabi sa inyo. Ayan, sa oras na ng gabi, hindi pa kami inaantok. Kaya habang naghihintay kami ng antok namin, gagawa muna ako ng video, mga ilang katanungan sa partner ko. Kung papiliun ka ba sa unang, kung papipiliun ka sa unang panahon, karon nga, ah, ano, kung sa una nga binata ka o karon nga pamilyado na ka?
Wala sila <clears throat> wala man sila mapili kundi karon nga pamilyado na.
Ah,
Kay sa una, ah, kay sa una niagi naman to.
ah, question. <coughs> Ah, pangutan ako sa imo ha. Nasira ko na ba ang tiwala mo? Yes or no?
Unsa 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 unsa?
Naguba na ba nako ang akong pagsal naguba na ba nako ang pagsalig nimo? Yes or no?
Ang pagsalig nako sa imuha, ang pagsalig nako sa mga naguba na ba?
Ah.
Wala.
Wala man jud kay wala man ko namutbot sa imo ah. Mm. Tatlong tulong pangutana. Kung papipiliin ka, ay mao man ni ganina. Gani ba? Masulod ko ganina. Are, are. Pangapat na tanong. Sa mahigit isang taon nating relasyon, may mga problema tayong pinagdaanan. Naisip mo na bang makipaghiwalay sa akin?
Siguro pag mag-away ta.
Naisip mo na?
Siguro kung parang mag-away ta, wala na ta sa line na sa utok.
Ah, so ibilin gyud ko nimo. So, maguna-una na ko.
Di, <laughs> di ba sa pag mag kanang kanang gani kanang libog ng isang utok yan.
Ah.
Kana makauna-una man jud ka nag ah, bulagan na lang nako ni, bulagan na lang nako ni ano pa to. Kung man jud mas lodge mo na pag mag-away mga libog na kayo sige unsaon nimo og saan magayos, bisan saan mo labing di gyapon gusto niya eh, gusto niya iyang pride iyang matuman.
Mm.
Kana makauna-una jud ka ah, bulagan na lang nako.
Ako, mao pod na. Pero maguna-una na lang ko kung sakali. At least ako, wala kay mamayan sa kuha.
Ay, yung
Hmm, sige. Ayo. Oh, ari pang pila ning taon. Nung nagsinungaling ka sa akin, naisip mo ba ako at bakit?
ah, ah, ha?
Tung namutbot ka sa kuha, nahunahunaan ba ko nimo? Ug ngano man?
Aka nga time, murag wala ito nasulod sa una-una.
Wala ko nimo nahunaan? Na baka ay ngano <clears throat> ngano namutbot man ko, masakitan ako tong isa o something unsa ba diha?
Ub, ubog
Wa ka nakahuna sa kuha?
sa sa nakainom pa lang ko.
<clears throat> Hmm.
Pagka nga nahuwasan nako, dito nakainomdom nako nga nga na mo na mo na.
Hmm.
Pagsugod sa pag-inom, wala ko wala ko na hinumduman about sa mo sa imuha nga mo unsa ka mo mo unsa ko ana. Sa pagkaugma dito na ko nakakuan nga ay tama di. Wala ko siya na na up paggabi nga. Before ko before ko nilaag, before ko nangatik siya, wala na ko na wala ko na una una. Ay, uh, sulod ato ko una-una, ah, kalipay na ako, uh, kauban na ako ang mga barkada, ana, uh, palagsara may magkita.
Mm. Ah. <clears throat> Meron ka bang tiwala sa akin? Yes or no?
Yes.
Ano magsilos-silos man ka?
Alangan, kalagot man. Nag, nag, nanatay tayo, maadto pa ka sa messenger, maadto pa ka sa, sa asa pa ka maabot.
Ay nako. Naisip mo ba na ah, na merong taong mas makakaintindi sa'yo bukod sa akin?
Ha?
Naisip mo na ba na merong taong mas nakakaintindi sa'yo bukod sa akin? <clears throat>
Na, si Lola. Lola, kasabot nila sa Lola sa kuha.
Hmm. Hmm, sa lain ta wala.
Wala ta, wala. Si Lola. Lola, nakasabot yun na si Lola sa kuha.
Hmm.
Lola ra may makasabot sa kuha.
So, Na may end result bantay nun naapektuhan ka pa rin hanggang ngayon.
Ha?
Tung mga past nga mga pangit na ba nga mga nahimong desisyon sa una nga god ban ah, naapektuhan naapektuhan ba ka hantod karon?
O sa nga sa abot na sa tuang duha o sa kuha lang?
Na mga kuan nato duha ba, mga niagi nga past nga ma, na mga ay lang.
Oo, katong sugod nga, katong sugod nga primero jud na tong kaila. Na nagyapon na detect gyapon. Katong kapila na tarag bulag, kapila na tagbalik, bulag balik.
Uh, <clears throat> unsa may nakuha nimo ato nga naepektuhan gyapon ka karon?
Kato lang, ah, kana kato lang mga hinumduman nga sa makahinumdum ko. Sa ko tayo masulod og kal ma kalimtan na na ma kalimtan ako mosulod mo mare mosulod og kalit sa kuha ako kanang mag-away ganita nya mauna-unaan nako mauna-unaan to ka nya mauna-unaan pa mo ni katong imong ex. Mo mo kayo kasi mo mo mo, mo detect di kayo sa kung kung ano bro sa mag-away ta. Amo nagduha akong ma, ma, dito.
Hmm.
Oh, alas onse beinte naman.
Na, nagsinungaling ka na ba sa akin at bakit?
Yes.
Karon amina, aminon nimo karon unsa man to de?
Ha?
Karon nimo aminon unsa man to gibutbot nimo sa kuha? Ngano man?
Oh.
Ha?
Kaya nag-inom ko. Unsa man di ay?
Wala lang. Wala na kay laing gibutbot sa kuha? Nganong namutbot man ka?
Wala, sa inom, sa barkada. Oh, mo na.
Ah, sure.
Ay, sa Google. Ana, sa Google. Nga sa ginawayan na to.
Hmm.
Na, na, pre, nga uban nga wala, no?
Ngano ngano man nganong namutbot man ka sa kuha? Nganong namutbot man ka sa kuha? Malipay ka nga mamutbot ka sa kuha?
<laughs> Dili.
Unsa ginabati nimo the more ka nagahimo nga pwede ka sakit nako?
Mao wala naman mo din mo masulod sa una-una nga nga ma nabo ko'y masakitan nga tao, nabo ko'y maligsan nga tao. Hindi mo sa una-una.
Wa ba nimo naisip na niawayan namo ni tapos baka pwede siya mawala sa kuha?
Wala gani na, way mosulod sa una-una ana. Di na ko ma di na ko maapektuhan pag ma, pag human na. Di na ko di na ko maapektuhan na pag human na pag nahibaw-an na nimo mga ano.
Na so ginahuna jud nimo nga dili na ko mabal-an.
Ha?
Ginahuna nimo nga nga marag dili na ko mabal-an.
Wala man di man sa nga para di mabalaan. Di na ko maapektuhan pag mahuman na, mahuman na, na nabuhat na nako ang di na, nga dili bagay na ko mabuhat. Diha na kuan pa magmahay nako.
So karon ginahimo ra gyapon nimo, di ba?
Wala na eh. Meron bitaw.
So may mga moment ka ba na nagduda ka sa mga gusto kong gawin?
Yes.
Like unsa?
Kanang kuan nang eh, kanang pa sila mag mag um, video call ka niya mo ito baka mo pilit kay akan to sa Messenger naka sa mong kuan na isa pa wa pa wa na ako kagunit ko ng account kay siyempre
Hmm. Kana yung Messenger atong ginawayan, no? Abot gyud sa Messenger. Hmm. Karon, maliban sa akin, meron ka bang nagustuhan na iba?
wala. Ikaw ra. Promise, ikaw ra.
Eh,
Oo, oh, promise. Gikan na nag-ipon ta, wala na ko dahil nagustuhan kundi ikaw ra.
love ko nimo.
Yes.
Love you.
Love you.
Naisip mo na bang iwan ako?
Wala pa.
Sure.
Mm-hmm.
Pero nung nai- naisip man nimo lagi makipagbulag.
Once lang kung mag-away ta.
Ah, so dapat mag-away gyud ta kay para bulagan gyud ko nimo. Paibilin na gyud ko nimo para freedom na ko.
Hindi, pag wala lang siya mag-away ta kalibog nga tumautok ka na. Pauna-una yung dili mao.
Tay lang ka.
Kung mag kung magbibi ah, kung magbibigyan ka, kung mabibigyan ka ng pagkakataon, meron meron ka bang gustuhin sa ha? Unsa ba ni?
Siya nagsulat ana day.
Ako tulog man kita ni.
Pag sulat ka na.
Kabababuhi ah, kung pagbibigyan ka ng pagkakataon, meron ka bang babaguhin sa akin? Ano at bakit?
Babag na ako'y baguhon sa imo ha.
Ah, babaguhin.
Wa mo ko'y bagay bago, wa mo ko'y bagay bago sa imo ha.
Wala bay dapat baguhon sa kuha, ugali nako o
Dalay ko'y bagay baguhon. Pero di man jud ako na mabago yung mga maldita, maldita man gid ka. Maldita man jud. Maldita man jud ka sa maldita man jud ka sa kuha, di man jud ako na mabago.
sa
Pero ingon nga ako ibago sa mo, mabago man siya ko mabago. Eh, wala man wala mo ko nakita sa mga nga mali, mo ko nakita sa mga kung unsa akong dapat kita.
ah,
Kana lang yung magkamaldita. Di man jud po na ako na mabago. <laughs>
mal bugoy man gud ka ba? Totoo ba na sa akin lang umiikot mundo mo?
Yes. Yes, mommy.
Mm. <laughs> Magkilig kilig ka de. Saang part ka ba humanga sa akin?
Sa buong katawan mo. At lalo at lalong-lalong yan yan, yan mo.
Humanga? Di ba? Asa ka nagkahanga sa kuha? Like sa ugali nako, unsa ba din na?
Part mo sa mga katawan mo gingon.
Dili, saang part ka ba humanga sa akin?
Ang sa kapalanggaon nimo, sa kapalambingon nimo, o mapag ah, lambing, mapagmahal, pag-alaga, ana.
Okay.
Ana na, uy, matulog na tabi.
Ano na nato ni? Naisip mo na ba, ah, naisip mo na bang sumuko sa ating dalawa?
Wala pa.
Wala pa. Ah. Sa tingin mo ba, ah, sa tingin mo ba meron pa akong ayusin sa sarili ko?
Sarili nimo?
Pananaw nimo naa pa ba ko'y dapat ayuson sa akong sarili sa akong sa akoang sarili?
Sa ako ang maistorya, sa, sa imong sarili, uh, apil na ba ang ugali ana, apil na ba ang Unsa ba?
Mo da na siya. Kung naa pa ba ko'y ayuson. Ano?
Kung maayos nimo pagkamaldita.
Ah, kana jud. Sinong babae ba ang mas nagpapaiyak sa'yo?
Ikaw.
Mm.
Ikaw.
No.
Kinsa ay.
Dili man gud ba?
Ikaw mo gyud. Sunday.
Ako diay? Sumagi na ba sa isip mo na kung ano?
Ay, asa pa, isa pamana sa katong babaeng paiyak.
Ah.
Isa isa babae yung ginahilakan.
Oh.
Ikaw gyud.
Ako ba jud?
<laughs> Ikaw gyud. Tinuod ikaw lang gyud. Na akong first love sa una nga babae nga edad ko og basta bata bata pa jud ko. First love na ako babae. To sakit mo to dawaton to pero wala isa isa ra man to ka adlaw, isa ka adlaw wala, wala man ah, waray. Isa ka adlaw ra akong una-una siya wala man dayon. Pero kahila ko to pero ginagmay ra. Di ka para sa imuha gyud.
Hmm. So pala
Bata ba, bata pa ba yan no? Eh, pala sa wala siya pay kon sa una-una.
hmm. So palaway jud kay ko, maldita jud ay kay ko.
Ha?
Palaway jud ay ko.
Sa kuha, sa kuha lang ambot lang sa uban.
Maldita jud kay
Wala ka sa kuha.
Sa tinuod lang ikaw lang man po'y lalaki napahilak nako nana. Hmm. Wala pa ko kitag lalaki nga napahilak na kog maayo. Bukod lang bukod sa imo ha. Ikaw lang. Una kisa mahilak na lang pud ko, maluoy ko. Ah. Sumagi
Hindi ganahan ko ka.
Dili man. Kasi malagot man gud ko sa imo ha. Pero love gyud ta ka di. Tinuod lang. Sumagi na ba sa isip mo na kung ano buhay mo kung wala ako?
Masulod sa una-una kung masulod sa kung masulod na sa una-una kung unsay unsa akong kinabuhi kung wala ka.
Ah.
Kung
Wala pa?
kung kung kana na sa to, nasulod sa akong kinabuhi.
Hmm.
Ito.
Su- sumagi na ba sa isip mo na kung ano buhay mo kung wala ako?
Wala pa.
Daghan pa kay din kini oh. Nagsinungaling ka na ba sa akin kung saan ka pumupunta?
Halimbawa.
Katong kuan, katong nang- nangilad ko nimo.
Ha?
Katong nangilad ko nimo.
Asa ka?
Katong nangati ko nimo ba?
Nangati ka sa kuha? As ah, oo, tama din no.
Barkada.
Naingon nimo naa ka natulog, nya hubog diay ka. Ay nag uban sa mga barkada nimo kay ihatag tika ditso-ditso. Hawa ka.
Yang dili na ko nabawion.
Dili na ihatag tika.
Nge, kalain nimo.
Basi di pa siguro basig dadala ka sa imong barkada na. <laughs> Nakikita mo na ah, nakikita mo na ba ang future mo sa akin?
Yes.
Hmm, gago. Wala, gamay na lang. Pila na lang kabuok. Ah. Nagawa mo na bang lumandi sa iba?
Sa sa kita nang daw wala pa.
Nang kita na eh.
Ah, wala. Wala.
Dati di nahimo nimo.
Sa una nga wala pa ta. Oh, nabuhat ako sa uban ex nako.
Ban ex nimo malandi-landi ka sila?
Dili kanang paras niya pa sa ba L D R di, basta di, wala pa may, wala pa may nagkita. Ano ba?
Ah.
Buhat ko nga nakoy ka nakoy ka meet up nga uban ana ba? Kana lang kana lang madala sa mga barkada, kana barkada, dala barkada na ko dito madala sila kauban na babae.
Ah.
Na pagka makainom na wala naman mura na mag mga yabag.
May mga something may tabo sa inyo ah.
Wala. Wala mo kuan lang kanang istorya lang gud. Pero nara magyapon na sa tubangan, tubangan sa mga barkada magdako.
Ah, okay.
Pero abot nga naabot ako sa imo, wala wala ako kabuhatan na.
Sure.
No, wala ako kabuhatan na. Dili mo ko halos makalaag gani.
Sabagay, kay adlaw-adlaw man taga video call. Ah.
Kalaag mo to ta, may laag ko may. Ubara si Carlo. Piling iloy tao ko ka.
Gaano mo ba ako kamahal? fifty percent or one hundred percent?
Nay one thousand.
Wala, one hundred lang o fifty.
one thousand percent kung gusto.
one thousand percent? Ah.
Umaapaw.
Maganda ba ako sa paningin mo or hindi?
Siya maganda. Basta maganda ha. Tulog akong laway.
Gago.
Sum sumanib sumanib pa ba sa isip mo na kamustahin yung ex mo?
Wala.
Na na, ano man?
Wala naman. Wala naman communication. Kung maghilabot mo na ko, wala naman ko lalabs.
Hmm. Naligo ka na ba? Patay ka.
Wala pa. Ay, gani. Ay, karon. Oo, oo, oo. Karon, naligo ko.
Wala na.
Wala na. Asus. Lagi pa, eh.
Ha?
Lagi pa.
Ay, nagpamutbot sa kuha.
Ano pa pangatik ko, ha?
Gabos.
Lagi pa ba? Nawala akong katulog.
Wala na, mura to mga question.
Ah, balik ka, balik ka na, balik ka.
Ayaw na.
Tulog na tayo, alas dose na ako.
Guys, ito yung mga question.
Ano pa rin nakaon mo nabuhat ka na?
Gani imong ginapangutana sa kuha dati din. Nagunsa man ka, unsa man ginapangsulat nimo mga number? Mo ni. Gusto ta nako ni mag uh, kan ba? Mag mag magkuan ta duha, mag video, mag vlog gud. Nya mo na akong mga pangutana sa imuha.